Kung gusto mong manood ng masaya at nakaka-excite na hamon, manatili dito sa Rapapa. Masaya ito. At sobrang cool. Mga babae, kung handa na kayo para sa isang hamon, i-click nyo ang mga pindutan. Sana, bigyan ako ng masarap na bagay ng asul na pindutan. Maaari mo bang... Oops! Mali ang hula mo! O may isang sangkatarbang toilet paper na nakatago sa likod ng button na yan.
Ano?
Na lumilipad na papunta sa iyong kahon.
Tigilan mo ang pagdiin ng napaka...
Toilet paper? At ano ang gagawin ko dito? Pero may ideya ako.
Mm-hmm.
Tingnan mo, mami ako! Ah, ayoko ng mga halimaw dito. Ito sa'yo. Halos hindi ako nakatakas. Bakit mo ako binugbog gamit ang martilyo? Pwede ka namang magtanong ng maayos. Ayos lang. Nalutas ko na si Emma. Ngayon naman si Miranda. Gustong gusto ko ang kulay berdeng ito. Palagi akong sinusuwerte nito. At walang exception ngayon. Meron kang pandikit. Magiging napakasaya nito.
Ano?
Pandikit? Sabi ko gusto ko ng masarap. Dahil sa pandikit na ito, nabasa ako ng buo.
Ay nako, hindi, hindi, hindi.
Oh! Gusto ni Miranda ng mas marami pang kasiyahan. Sa likod ng dilaw na button, meron tayong kislap. Siguro hindi ito ang pinakamagandang pagpipilian pagkatapos ng pandikit. Ah! Ano to? Mukha na ba akong disco ball ngayon? Oo! Talagang ganun ka nga!
Ang galing nun!
Isang party na wala ako? Walang paraan. Sige, sumayaw na tayo. Oo! Oh, tayo'y sumayaw! Sino ang mauuna ngayon? Emma, ikaw na naman ba?
Pindutin ko na ang pulang button. Mukhang ligtas ito.
Woo! Magandang pagpili lalo na kung mahilig ka sa gummy bears. Sa tingin ko marami sila.
Oh, woo.
Siyempre, gusto ko. Lahat ay mahilig sa kanila. Mahal ko talaga ang gummy bears. Talagang pinapasaya nila ang pakiramdam ko. At maaari mo rin silang paglaruan na talagang masaya. Aw! Ah! Alam mo, John, ang ganda ng regalong ito. Handa akong ibahagi ito sa'yo.
Wow, salamat ng sobra. Ang cute nito. Ma!
Maraming salamat!
Yehey.
Miranda, ngayon pindutin mo ang isang button.
Agad na? Sige.
Sana hindi ako biguin ng kulay asul.
Woo!
Panahon na para sa masarap na tanghalian. Darating na ang K F C wings para sa'yo. Oh! Wow! Ano ito? Ah! Mga pakpak, oh my gosh, gusto ko ang mga ito. Oh, pero nakalimutan kong sabihin sa'yo, ah, uh, maanghang sila. Hindi! Hindi! Kahit ano, masarap pa rin sila.
Oh, no, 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 no!
Talagang gusto ko, ah... Uh,
Oh.
ah, nako. Ayoko masunog. Oras na para kay John ang bumbero.
Huwag mo nang ipitin masyado.
Salamat ng marami. Kung wala ka, naprito na sana ako dito. Walang anuman.
Sige, sige, sige.
Ang pagpapanatili ng kaayusan ay bahagi ng aking trabaho. Oh! Sa palagay ko nakain ko na ang sobrang dami ng mga gummy bear. Anong nangyayari sa akin?
Wow! Hindi ko pa kailanman nakita ang ganyan dati!
Ano ito? Ah!
Ah, uh, nasan si Emma? Sa tingin ko, kailangan ko lang umupo sa aking kahon ng kaunting sandali.
La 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 la.
Emma, i-click mo ang isang button.
Hmm, okay.
Aba, hindi ko pa na-click ang dilaw dati. Woo! Ang button na yon ay tinatawag si John ang hardinero. Talagang masaya siyang ibahagi sa iyo ang kanyang mahusay na lupa. Ah! Dumi!
Ano?
Baka ito ay tsokolate? Ordinaryong dumi lang ito. Anong bangungot?
Oy, oy!
Siyempre, kailangan natin ng something para pagtaniman ng mga buto natin. Ngayon, oras ng ikalat ang mga ito.
Ano? Oh.
Pero walang tutubo kung walang pag-aalaga. Kailangan nating bungkalin ang lupa. Nako, ano ang ginagawa mo? Para ba akong taniman ng bulaklak? Oo, talaga.
Ang galing!
Ah, oh. Maraming dumi dyan. At oras na para diligaan. Ah! Ngayon siguradong tutubo na ang mga halaman. Mga halaman? Para saan mo ba gusto ang mga halaman? Uy, tignan mo.
Wow!
Wow! Ang damo talaga ay tumutubo! Ang ganda mo! Kamusta?
Oh!
Alam kong magugustuhan mo rin ang pag-gardening.
Boo! A steak!
Miranda, ngayon pindutin mo ang buton.
Oh!
Gusto ko ring mag-click sa isang dilaw.
Ah!
Sayang, kasi ikaw, may mga cactus kami na sobrang tinik.
Aba! Aray! Oh! Kadiri!
Miranda, pasensya na pero kailangan kong gawin ito. Aray! Ouch!
Oh!
Boo-boo!
Hoy!
Nako! Ngayon natakpan na ako ng mga karayom. At masakit talaga ang pag-alis sa kanila. Ano ang dapat kong gawin?
Oh!
May dala akong mga benda para sa mga ganitong sitwasyon. Pwede silang makatulong sa'yo.
Hoy! Oh!
Pasensi.
Sige.
Sige!
Aray!
Ay, hindi.
Ilalagay ko sila sa mga sugat ko. Pero wala itong nagawa para mabawasan ang dami ng mga karayom.
Ah!
Hindi pa ako nagkaroon ng ganito karaming band-aid na sabay-sabay. Habang nag-enjoy ka ng sobra, nakapagpatubo ako ng buong taniman ng mga bulaklak.
Ano?
Ang mga bulaklak na ito ay napakaganda. Kaya kong tingnan ang mga ito buong araw. Uy, John.
Wow!
Ito ay dahil sa'yo. Kaya dapat kang makakuha ng ilang mga bulaklak.
Wow! Maraming salamat.
Naku, hindi.
Sa totoo lang, allergic ako sa kanila, kaya...
Hoy, bakit sa akin? Mag-subscribe sa RaPaPa para hindi mo mamiss ang susunod na mga kapanapanabik na hamon.